Aray, ako, para ibibigay ko na sa inyo ang pinaka-last kong presyo. fifty-nine.
Apat na buwan. Napakadali na.
fifty-nine, ibibigay ko lang sa inyo.
Aray, malapit.
fifty-nine.
Kuya, presyo. Hindi ka malaya.
Oo, nako, ay, sus ko po. Wala. Ay, gagamitin na ninyo yan.
Libre sa opisina, libre sa Pangilaw. Oo. Huwag ka naman. Huwag ka naman may jay.
fifty-eight daw. Bigay na daw. Ayos na.
Ako boss, sige na.
Kasundo na. May nabili na sila sir ditong uh, mistisong bupalo. Ayan, taba ang pagka-bupalo. Magkano kuya?
Ay, yan yung huli ng kalabaw. Eh, kahapon pala ng umaga ito. Oo. Ilang taon na bossing yan? Ah, may isang taon na rin.
Magandang umaga mga Talongs T V. Uh, ngayon po ay alas sais trenta na ng umaga. Pero kung mapapansin niyo po, napakarami pa po mga binibenta mga kalabaw dito at mga bupalo. Medyo yun nga, pumatumal ang bilihan. Pero tayo pa mag-update ulit ng mga presyo na binibenta nila dito. Ngayon nga pala po ay September uh, twelve, twenty twenty-five. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia. Nakabenta na si Bossing ng purong bupalo.
Sabi ng kalabaw.
Nabili na. Nabili na sa inyo, Bossing? Magka, magkano?
Seven seven.
forty-seven seven. Ito tayo nabili na forty-seven seven. Nabili kila Bossing.
Ay, one, sunod na niya.
Mistisong bupalo.
Kuya na.
Laking bupalo. Pangkatay na po ito, no?
Mal malaki, malaki lang yung ulo eh.
Ah, yung ulo na ba malaki?
Malaki na yung ulo.
Siya nga. Yung huli niya yung medyo mahina, ano? Ano kaya ito? Umabot ng eighty po? Umabot, hindi naman.
Tandaan mo higit yan.
Ay, sandaan mahigit pala ito daw. Ito daw ay one hundred mahigit pala. Pampasay na pala ito, pangkatay. Ayan, oh. Malaking uh, kalabaw. Tapos bupalo. Grabe ang sungay niya, ano, kapal. Ayan, oh. Sandaan daw pala ito mahigit, nabili ang ganitong kalabaw. Sila sir ang nagsabi. Eh, bali, hindi naman sila nakabili. Eh, quality nga. Ano to, mistiso?
Ah, Miss Buk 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 Bupalo.
Babae. Bupalo.
Lalaki.
Ah, lalaki. Yan ang quality.
Ate mo muli. Walang hiya, parang babaw.
Grabe. <laughs> Parang baboy nga. Bilog na bilog ang huli eh. Taba.
Binibili ho ni kawan ng ano.
Ah, oo.
Ang tawad ko ay forty-seven.
Oo, magkano binibigay sa'yo?
fifty-two. fifty-two ang gusto.
fifty-two. limang libo ang diferensya. Ayun, ang ganda naman eh. Ah, gwapo naman.
Ayun na pa mga re, alas, alas dose nagtatarataw.
Pati ang pag... Ah, kanya pa alas dose ng gabi. Di pa magkasundo.
Aray, aray, aray.
Ayan, oh. Quality naman, taba. Bilog na bilog para dumaboy. Binebenta pa ni Bossing. Mistisong, bu mistisong bupalo sige dito binebenta. Panggamit, alagay na. Ganda naman ang katawan niya. Mabilog. Ayan, oh. Magkano tong ganito mistiso mo? Bawas sa seventy thousand daw ito. Ganda naman ng ano yun, ng huli. Taba. Bawas seventy thousand daw ito binebenta ni Bossing. Ayan.
Walang pitong po.
Quality naman. Binebenta pa. Maalam na kaya? Hindi pa.
Wala pang alam.
Ah, wala pang alam. Tuturuan pa. Ayan.
May ma-, may mga kalabaw si Kuya dito binibenta.
Buwasan rin yung malaki-laki, tiralanin niyo ako.
Ay pala, nabili pala. Nabili pala yung ngayon.
Oo.
Mm-mm.
Brother.
Good morning po.
Oo, eh, kaya kinuha ko maganda.
Titiran daw ng malaki-laki naman din eh.
Mm-mm.
Bawasan daw ng malaki.
Oh, eh, babae.
Amay may pasubali din eh.
Oo, eh, makatubo ko ng kaunti sa inyo.
Nalakalakan din ang tira.
Pambili ng kalahating kilong isda, oh.
Yeah.
Ba't wala ngayong kalahati?
Isang kilong isda, oh.
Mm-mm.
Tsaka dumalagay.
Ya, isang kilo, yo, isang kilo.
Ayun, may babawasan ko sa inyo kung magkano kaya natin. Babae naman na rin. Puti ang buwanga.
Ay, ito pala tatrato nila.
Mm.
Pangit ang paa.
Ay, hindi ha. Ah, ang, ang, ako yun ay, kakatan ako ko yun ay malagaw. Hindi, hindi pangit ho yan.
Maputi.
Oo, oh, magandang kalabaw ha. Hmm. Kaya ginawa ko sa inyo.
Pag narito kuya.
Ay, sinuhuli ng kalabaw. Eh, kahapon pala ng umaga ito.
Alagay dati.
Oo.
Ilang taon na bossing yan?
Ah, may gitsang taon na, Ray.
Dala mo birth certificate ka.
Hmm, may gitsang taon na po siya, Ray. Maganda po yun, kaya ginawa ko sa inyo. Yun naman po sa inyo, yun naman ang halaga ko sa inyo. Yun ibabawasan ko kung magkano kaya natin.
Mga, mga tatlong taon.
Ay, hindi lang. Ang pag malaki tatlong taon ha. <laughs> Oo, pag tatlong taon niya mo. Oo.
Pizza lop.
Wala, palmahay.
Palmahi yan. Ay, siyempre kalbuhan.
Aran.
Pinamumuhihan nila.
Oo. Maganda nga ang palmahi kaya.
Paloma.
Hmm.
Palmahe.
Palmahay.
Hindi kaya kinuha.
Ganda yung pinagbili mo doon. Maganda yung pinagbili mo kay Biyo.
Hindi mo.
Tinatayo ka naman, nakakahilak mo ka pag
Ay kaibigan, alangan natin ang mahal din ang bili. Basta makatubo ka na konti sa iyo. Ay may halaga, babawasan man ang gabalao.
<laughs> Natawa si Kuya eh.
Sarap dumali ng kabalaw eh.
Oo,
Kabalaw mo kaya ang din eh.
lusot. Lusot sa balao.
<laughs>
Iba pa baluyaw. Iba pa balao.
maganda lahat babae, aray. Hindi mo matututuruan na. Matuturo-turuan na.
Tortoro ng gumising.
Oo, pag nalagyan ng Panginoon rin matuturuan na. Ang galing na kukaw.
Hindi pa natin alam kung magkano ang binibigay. Magkano ang hinihingi ni Kuya dito? Magkano daw?
fifty-two pa.
fifty-two five. Ah, hindi na tumawad yung mga nagtingin. Parang nasa natin pa lang ano. Eh, binibigay ito na fifty-two five pala ito. Hindi naman na tumawad yung isa, yung bibili. Yun na may dalawang kalabaw si boss dito mataba.
Yeah.
Matataba ang kalabaw ni boss ngayon. Mistiso at ano, purong kala, mistisa para babae nga pala ito.
Mistisa.
Magkano itong mga ganitong matataba mong kalabaw?
Bawas sa fifty-five.
Ito. Pareho.
Parehas.
Pares lang. Kahit maliit-liit yung isa. Ito daw ay bawas sa fifty-five thousand partidahan na. Kaya natin itong isa. Ayan.
Matataba eh, parang dumaan sa Jollibee eh. Busog na busog. Yan o. Binibili pa ng, binibenta pa ng bawas fifty-five thousand. Uh, may may binibenta si tatay dito, mistisong uh, bupalo. Laki po, no?
Pisaw.
Mistiso. Mistisuhin. Mas marami ang mga mistiso binibenta pang alaga. Ayan. Bata pa ito, may parang dalawang taon lang may kita, no?
Dalawang taon.
Dalawang taon. Magkano pa ang presyo?
five eight five.
five eighty-five. five, five, fifty thousand five hundred. Ayan. Binibenta pa ni tatay ito. Maganda naman ang katawan niya.
Ha? Yung isa ba?
Binibenta pa ito. May mga bupalo dito si boss. Mistiso. Maliliit na mga ato, mistiso mga bupalo. Bossing, magkano ito mga mistisuhin mo?
Mga may patong sa, sa fifty-five.
Patong sa fifty-five. Ito ay parte na rin siya. Kahit itong medyo maliit.
Ari may forty.
Ah, may kita forty itong isa. Ito daw may patong sa fifty-five.
Yung dalawa.
Oo. Saan galing ito?
Bulacan.
Ah, Bulacan. Ah, ito pala yung mga galing ng Bulacan. Mga mistisuhin. Ito yung ate, mistiso pa rin ano?
Bupalo na.
Ah, ito ay puro na ito. Puro na daw pala ito. Ito daw dalawa na may mistisuhin. Yan, ang mga binibenta pa ni Bossing. Yan. Ay, babae pala yung isa. Pala yung babae. Yung isang lalaki. Yan, ito yung mga huli. Mga binibenta pa. Galing Bulacan daw ito. Binibenta pa ni Bossing. Yan, meron si Boss dito. Babae.
thirty-eight, lang yan.
Bae.
Babae. Pang, panggamit na.
Pangarado.
Ayan o.
Oo, nakaw.
O, bali ang tenga, bali ang tenga, bali.
Balyanteng. <laughs> Napati ng balyanteng daw eh. Ganda na katawan ano.
Oo, ka.
Ma maalam na, maalam na talaga. Maalam na.
Ay, nakaw!
Maalam na talaga. Batido na.
Kahit pa sa mong inarya.
No, batido na to pala ito. Kita naman sa katawan eh. Ay pati yung batok niyo.
Oo, ay.
Talaga mahal na ang pakapal na.
Op, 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 op.
Mag magkano ang ganyan?
sixty-five, babawasan.
sixty-five babawasan.
Malapit na na. Malaki kalabaw.
Ayan. Kita nga eh.
Oo, ito nga po eh. Ah, po eh.
Oo. Ah, ay baga.
Kaya lapad.
Ay, ito ba yung buntis hindi?
Nangangandi ata.
Nangangandi, ah, nangangandi. Kala ko buntis.
Ay!
Oo nga.
Para sa dalawa, may laman no ano, nangangandi.
Oo nga, parang buntis nga eh.
Ah, susi na bubuhay eh.
Oo nga. Ito namang isang mistiso mo.
Daw, seventy-two five, babawasan.
Oo. seventy-two five babawasan. Taba. Mataba naman ang pagka.
Bata-bata, wala pong bungay.
Ah, bata. May ilang taon na kaya itong ganito naman?
Sa kalahati.
Isa't kalahati, bata pa nga. Oo. Ayun, ang ganda naman ng katawan.
Yung mas nilalaki ng bupalo eh.
Binibenta pa ni Bossing. Oo. Ayun na. Makakapala pati yung huli nyo.
Oo.
Ganda ng huli. Binibenta pa ni Bossing. Yung kalabaw nila. Oh. Ay, ito po yung mismo pang pambenta pa lang nila mga biyahero.
Oo, taga Bicol.
Ah, sa Bicol galing.
Galing Bicol, Tigaon.
Tigaon. Kumbaga hindi po nabili ng mga magkakatay dito ngayon. Yung ngayon pa lang binibenta.
Hindi pa. Ngayon pa lang ibinibenta.
Ah, matumal ano. Matumal ang matumal ang bilihan ngayon.
Matumal.
Bali ito yung halos yung parang parang pintura oh.
Oo.
Mga pangkatay na kalabaw. Mga kana, oo.
Ito, binibenta namin.
Mga magkano naman po kalasana yung mga ganyan kalalaki?
Ah, ang hinihingi dyan, one three seventy.
One
one thousand three hundred seventy kilos.
ah, one hundred, ah, one hundred, one, three hundred seventy.
Anim. one thousand seventy.
Hello.
Kilos. Ah, hindi po yung sa presyo niyo, kumbaga yung papa, sa isa lang, mga magkano kalimitan ng presyo niyo sa mga ganyan?
Mahigit sixty.
Mahigit na sixty. Yan. Mahigit daw sixty pala itong mga ganito. Mga galing Bicol daw, kaya bossing. Mm-hmm. Matumal ang bilihan ano? O, tanghali na yun, ang dami pang pangkatay. Dati pag ganito yung halos bus na eh. Mahigit na sixty daw pala ito, mga pangkatay na kalabaw. Yan, mga binibenta. Ilan po ito? Ito, ito mga para-para lima. Ah, ani pala, yung pala isa. Ay, walay. Yan. Mahigit na sixty daw ito. Mga pangkatay na kalabaw. Yan si Bossing.
Boss Claro.
Si Boss Yaro, yan po.
Kanyesa.
Yan. Yung mga pambenta nila mga kalabaw dito. Malalaking mga kalabaw, pangkatay.
Sa loob ang tawag.
Pizza Lop.
Sa loob ang tawag niya. Bakit eh? Ha? Ang halaga ko ho, sixty-three five. Kayo naman malayang makatawa dyan.
sixty-five.
Boss Arnel, lugi!
Logi daw.
O, ikaw, Boss Arnel ng San Jose Laguna, lugi!
Logi daw. <laughs>
Buwa, kayo naman ang susunod dyan. Ay, buwa, tawagan nyo ng kagayon, kayo naman eh.
Kalabaw yung garantisado, kita mo naman oh.
Wala namang mawawala sa akin. Ang kalabaw ko na sa akin. Ang pera nyo na sa
Mm.
Maaaring
inyo.
Mm.
maaaray.
Talaga?
Mad, hindi ko gaya ng fifty-seven.
Wala namang, wala namang pong...
Mawawala po kayo tumawad. Hindi naman ako magagalit sa inyo. Timbangan din po yan.
Tinitingnan ko timbangan ng mga puyo. Pag pang-alaga, tinitingnan po yan.
sixty-three five. sixty-three five ang halaga.
Ah, sixty-three five.
May bawas. Pag may limang buwan, ito ayos na.
sixty-three five na babawasan. Ha?
Basta na lang gamitin ninyo pagdating.
sixty-three five daw ito.
Tama na fifty-seven. Boss, salamat sa tawad mo. Maraming maraming salamat.
Basta sa lubok, kuya ano.
Kahit gamitin, din tayo sa luwag, din tayo sa luwag. Tayo sa luwag. Para makita nyo ang paglakad.
Wow, dini tayo, dini.
Ang paglakad, baka, dito ko na.
Papakita daw kung maalam. Yan o.
Magkano maaari sa inyo? Magkano?
Walang tira sa lahat, mabubuhay din natin.
Yan. Salamat. Ako po nagpapasalamat. Papasalamat sa inyo. Ngayon, babawasan ko ng one five.
fifty-five ang tawad. sixty-one.
Ito rin magsabi.
Ito.
Ah, sixty-two pala. fifty-five ang tawad.
Ililibre ko na kayo lahat doon sa casino. Babawasan ko pa sa inyo. Magkano? Magkano babawasan ko? Bagay, babawasan ko pa sa inyo. Magkano?
Eh, huwag kayo mahiya. Eh, may, pag may halaga, may bawas, may dagdag yan.
Oh, magkano talaga?
Hindi lang mabubuti kayo doon.
Magkano? Bawaawa naman ho ako.
Magdagdag
Ngayon, ako'y
fifty-five daw ang tawad.
kayo.
makikiusap sa inyo. Babawasan ko sa sixty-two, magkano idadagdag niyo?
Magdagdag kayo. Mad- Madali ang pulong, ganito siya.
Ako na hong gagastos sa opisina.
Wala na kayong masasabi. Ang kalabaw sa marunong. Presyo lang yung pag-uusapan.
Ano? Hmm, tawagin niyo. Dagdagan ninyo, tayo ninyo. Dalawahan pukpukan lang.
Oh.
fifty-seven.
Boss, aray ako, ibibigay ko sa inyo ang pinaka-last kong presyo. fifty-nine.
Yan.
Pag may tatlong buwan, pwede tatlong buwan alaga.
Libre na kayo dyan. Tapos mo alaga niyo rin.
Apat. O pag may apat na buwan yung alaga.
May apat na buwan. Napakadali na.
fifty-nine, ibibigay ko lang sa inyo.
Aray, malapit.
fifty-nine.
Oo.
Kuya, presyo. Hindi ka malayo.
Oo, nako, ay sus ko po.
Wala.
Ay, gagamitin na ninyo yan. Hmm.
Libre sa opisina, libre sa Pangilaw.
Oo.
Oo.
Huwag ka naman. Huwag ka naman umikot, Jay.
fifty-eight daw. Bigay na daw.
Ako mo, sige na.
Ayos na. Kasundo na. fifty-eight thousand kasundo na sa kalabaw na ito. Panggamit nila kuya sa pangalaga, pangararo.
Kaya,
I... Magkano po?
Patong sa kwarta.
Patong sa forty thousand. Ito daw ay patong sa forty thousand itong kalabaw na ito. Pangalaga pa. Binibenta pa ni Bossing. Yan. Paigi, ah, para ito may isang taon ng edad ng pagkakalabaw na ito. Binibenta pa ito. May, may binibenta dito mga kalabaw. Pangalaga pa ito, pangalaga no? Pangalaga. Magkano ang presyo naman ganito?
Patong sa tigli limampu.
Patong sa thirty thousand. Ayan. Mga panggamit na mga kalabaw. Yan, binibenta pa ito. Isang barako tsaka isang babae. Ayan, binibenta pa. Yun, may kalabaw si boss dito ang binibenta panggamit. Maalam na to. Batido na.
pangkatay, pangkatay.
Ah, pangkatay. Pangkatay pala daw ito. Pangkatay, oh. Magkano?
fifty-five.
fifty-eight five. Ito daw ay fifty thousand, fifty-eight thousand five hundred. Pangkatay, babaeng kalabaw. Yan, binibenta pa ni Boss Anjo. I kalabaw si boss dito ang binibenta.
Kalabaw, yan ang kalabaw.
Yan. Magkano, magkano?
Bawal
Bawas sa fifteen thousand daw ito. Yan. Guya.
Yung si media tawad.
Magkano? eleven.
twelve five ang tawad.
Ah, twelve pa ba tawad yan? Binibenta pa ni Bossing ito.
Lalaki.
Barako. May isang taon na to, no?
Wala pa.
Wala pa. Ah, wala pa naman pala. Bata pa.
Limang buwan. Limang buwan.
Limang buwan pa lang. May nabili na sila sir dito ng uh, mistisong bupalo. Yan, taba ang pagka-bupalo. Magkano kuya?
sixty-six.
sixty-six thousand. Ito po ay papatabay lo gagamitin sa aga, sa bukid po.
Gagamitin. Okay.
Pambukid daw. Pero pa yung mga itong itsura ay parang hindi pa ano no, hindi pa maalam, tuturuan niyo pa.
Tuturuan pa yan.
Tuturuan pa.
Wala pa yung alam.
Oo, tuloy tuturuan pa. Ayan. sixty-six daw nabili nila kuya. Saan po ang dala, bossing?
Batang.
Kabatang dito sa Tiaong.
Tiaong.
Ah, ah doon nga pala marami nagagamit ng ganito, no? Kariton po, sa Kariton.
Paragos.
Paragos, o sa Paragos. Doon nagagamitin pala sa Paragos yun. Nabili nila bossing to.
Pabaya din naman kayo.
Nabili nila bossing. sixty-six thousand daw nabili ito. Kuya. Marami pang bupalo si kuya dala. <laughs> Matumal. Matumal daw. Ayan. Mga ano, puro lalaki po ito.
Lalaki lahat.
Puro lalaki.
Ba, babae pala ito.
Ay, ito, ito. Magkano po itong dumalaga?
sixty-five.
sixty-five thousand. Tapos ito pong barako naman na isa.
sixty-five.
Ah, para, para presyo ito lang medyo mura-mura siguro.
Limampo.
<laughs> fifty thousand. Tapos ito malaki na.
seventy.
seventy thousand. Yan. Ito yung mga bupalo ni Kuya, mga ano. Pero kayo nakabenta naman na kayo.
Ilan pa?
Ay, madalang talaga, matumal talaga. Tatlo pa lang. Ilan po yung dala nyo?
quinse.
Ah, talagang <laughs> balo. Ito pala ito mga nito. Dami pa. Sadyang matumal ano. Tatatlo pa na bawas si...
Dapat ganitong oras eh, mga nakawalo mo na.
Oo nga. Oh, makawalo lang. Tatatlo pa raw. quinse daw ang dala na boss. Matumal nga pala ang bentahan ngayon. Ayun. Ito po yung mga galing, mga, mga purong bupalo din na galing Bulacan. Kaya magandang umaga.
Ah, magandang umaga, sir.
Ah, magkano ito mga bupalo mo?
Tatawad ho kayo.
Ah, magkano?
Sige, oh. Bababaan ko na ang halaga, hindi din naman kayo tatawad.
Ah,
Are, forty-five.
at ito ay forty-five. Tapos ito po, bawas sa limampu.
Bawas sa limang po. Patong sa limang po.
Patong sa limampu. Ito medyo mataas na sa presyo. Okay, ikutan natin yung mga mukha nila. Mga Bulacan po, no? Galing Bulacan mga bupalo. Ayan. Mga binibenta pa nila, kuya. Puro barako. Ito yung isa. Oh. Binibenta pa. Ano nila.
Sumakit ang tiyan ko doon sa babae yung piyaw.
Hmm.
Ay, bahala ka.
Hmm.
Bakit sumakit ang tiyan ko doon sa babae?
Hmm.
Boss amo. Yung balita. Interviewin mo nga yung amo.
Hmm. Yung mga bupalo nila dito. Magkano yung mga bupalo niyo? sixty-eight. Tapos to. sixty-five. Parang anipis ang balat nila, no? Mm-hmm. Yan, sixty-eight daw itong malaki. Tapos ito yung sixty-five. Mga purong bupalong Bulacan.
Ang quality ocho.
Binibenta pa nila, bossing. Ayun, nati sila, bossing, nakalabaw.
Nakuha mo lang yung... Ano yung titingin mo kanina?
Opya, malikot.
Lalak,
Shoutout kila sir, mga subscriber natin. Mga taga saan po kayo?
Taga San Antonio.
Taga San Antonio, galing pa kami ng San Fernando, Pampanga.
O, layo.
<laughs>
Ano po bibili nyo?
Bumili kami ng kalabaw.
Ah, kalabaw.
Kalabaw at saka baka.
Ay, ito po, ito. Ang dala nyo yung kargahan. Saan po ang dala nito?
San Antonio.
Ah, San Antonio lang, pero taga... San...
San Antonio kami, galing pa kami ng Pampanga.
Apat po doon doon lang kayo nanggaling ngayon. Ah, pero taga San Antonio. Ito po, nabili niyo ito.
Oo.
Ayan, ito, ito. Ah, pang, ano to, panggagamit sa kariton?
Hindi, aalagaan lang.
Ah, pang tagpaalagaan lang. Magkano po nakuha?
Kwenta.
fifty thousand. Ito nabili nila. Sa tingnan natin. Ayan. Nabili nila bossing ito. fifty thousand daw nabili itong kalabaw na ito.